So ito, oh, mag-react lang po tayo ha, <laughs> doon sa nangyayari ngayong awayan ng mga girlfriends ni Tatay Digong diyan sa The Hague. Okay? Wala naman to kinalaman sa kaso sa I C C o sa impeachment o sa bansa, o pero <laughs> nakakatawa lang kasi itong mga girlfriends, di ba, meron silang mga kanya-kanyang mga vloggers na parang proxy na nakikipag-away para sa kanila at inaaway yung mga vloggers na ina-identify na nakasama nung isang girlfriend. Okay, so sila-sila <laughs> nag-aaway. At uh, in the end, nakakasama din kay Tatay Digong. Kasi panoorin nyo tong video na to ni Maharlika kasi galit na galit eh.
Yan, kung gusto niyo mag-follow sa mga Team Alpotera na okay lang sa kanila na yung kinakampihan nila na si Alpotera ay inilalako ang pagkatao ni Pangulong Duterte, hinubaran mo na si Pangulong Duterte, Alpotera.
<laughs>
Bakit mo kailangan picturan ang private parts ng Pangulong Duterte at ilako sa mga kaibigan mo? Pero kung totoong mahal nyo ang Pangulong Duterte na sinasabi ninyo na yan na nga ang na, na, nangyayari sa kanya ngayon, okay? Kung gusto nyong suportahan si Alpotera, eh di okay lang, wala tayong magagawa dyan. Buhay nyo yan. Binaboy na ng mga Marcos Junior at gusto nyong patuloy siyang binababoy, eh di go.
Eh, di ba? Kung magsalita si Maharlika, parang siya yung girlfriend eh. Di ba? Yung galit na galit eh. Ang nakakatawa pa dyan, hindi naman natin alam na merong video ng pitoy-toy ni Tatay Digong. <laughs> Dahil sa video niya, yun, kumalat pa tuloy. Alam na tuloy ng lahat ng tao na merong video daw na ganun. Okay? O sino ba yung tinutukoy nitong sila Maharlika? Sino ba yung mga girlfriends na ito? Allegedly, okay? So lahat to puro marites, puro allegedly, puro alleged girlfriend. Um, dalawang babae, okay? Pinost din naman dun sa page ni Baste eh. Okay? Um, so nag-post si Baste. So dito natin ha, same same but different. Okay? So again, you're all same same but different. Let me love you long time. <laughs> So ito yung kanyang nanay. Okay? Yung si Mother Goose. Okay? So, tapos si Honeylet. Yun, yun yung kinikilalang common law wife na nanay ni Kitty na kinakampihan ni Maharlika at saka ng mga iba pa. Tapos, um, ito yung si uh, Girly Balaba, yung, yung counselor sa C D O na narurumor na, na jowa daw ni dating Pangulo. Pumupunta din sa The Hague to. Pumupunta din sa The Hague itong si, si Girly. Teka lang, ito, ito yon. Ayan, no? Ayan, si Girly. At kasama pa niya yung si Mother Goose. Okay, kasama pa niya. Tapos may isa pa, yung si Jazz Egan. Okay, ito si Jazz Egan, madalas kasama ng Pangulo, parang nurse. Um, ito nga, nung na, sa Villamor, nasa loob siya. <laughs> Hindi makapasok sila Bong Go, siya nasa loob. Nag-abot pa siya ng rosaryo kay P R R D. Okay, talagang, talagang ano, uh, pagkakaalam ko, pumupunta din to sa The Hague eh. So ito siya. Yan.
Si Jazz Egan. Rumored ha, alleged to lahat ha. Kasama niya si, uh, si, si V P Sara. Ang, ang medyo mabigat pa dito, kasi parang kumakampi yung si V P Sara at Baste dito sa mga girlfriends na bago. Eh, uh, dito kay Balaba tsaka kay Jassy, parang mas sa kanila pa pumapabor. Kaya ito ba ay para pang-ines dito kay Honeylet? Yeah? At ang sinasabi ni V P Sara, pantay-pantay daw lahat ng girlfriends. So nanay lang niya yung pinakasalan, the rest ay pare-pareho lamang na girlfriend. Akala ko sabihin niya kabit eh. Pare-pareho lang na kabit. O hindi, girlfriends, girlfriends na lang. Uh, ano naman yata? Hiwalay ba si Tatay Digong doon? Hindi ko din alam. Pero anyway, mga girlfriends na lang, okay? Pantay-pantay daw yung mga girlfriend na it is a shot at Honeylet. Kasi syempre, ang, ang, luma, ang lumalabas, ang pagkakaalam natin, si Honeylet ang common law wife, siya ang mas legal kaysa doon sa mga girlfriends. Tapos siya yung nanay ni Kitty. Si Kitty is recognized, of course. Oh, yun. So, so nadadamay si Kitty. Sinasabi, ba't nyo hinihiritan si Kitty? O, pero ang hinihiritan kasi yung nanay ni Kitty. So si Baste, si Baste naman mas ano, mas uh, si Baste marunong eh. Kumbaga alam niya yung tatay niya medyo mahilig sa mga <laughs> ladies. Sinabi niya, pantay-pantay lahat, pati nanay ko. Pati nanay ko. Sinama niya nanay niya para kumbaga level lahat. So, ganun ang pinap mas marunong, alam ni Baste eh. Alam niya kung paano i-diffuse yung yung sitwasyon. So ano kaya ang nangyayari? Bakit kaya sila Maharlika tinitira itong sila Krizette, tinitira itong sila uh, ang dami mga vlogger siya tinitira eh. Sila, pangalan to, si dating ano, dating P C O, at uh, si Trixie tinitira niya uh, kasi kinakampihan daw yung si si ang tawag niya si Alpotera. Okay? Uh, which is uh, sabi ng mga viewers niya, ito daw si Jasmine Egan. Eh, ano, may tsura to si Jasmine, no? Oh, siya yung parating kasama ni Digong eh, parang protocol officer yata nun. Ayan. O, kasi si pati si Kitty nag-post din eh, di ba? So si Kitty, tingnan natin yung post ni Kitty. Uh, o so kay, bakit kaya? Bakit kaya galit na galit itong sila Maharlika doon sa uh, doon sa mga mga girlfriends na iba, tapos sinasabihan pa na kinunan daw ng picture yung ito, wala naman tayong pruweba, 'di ba? Kumbaga ang gusto niya magalit yung mga followers niya, magalit doon dito sa girlfriend ni ni Tatay Digong. Teka, nasa ba yung post ni Kitty? Di ba? O syempre si Kitty kakampi sa kanyang nanay.
Yun. So, bakit kaya? Okay? Bakit kaya? Pati si, pati si Joey, di ba? Si isa pa doon, galit na galit din si um, merong mga usap-usapan, merong mga, ito na lang, mahirap kasi mag, mag, ano, mag-akusa dahil wala naman tayong ebidensya. Ganito na lang kasimple ha, na merong mga girlfriend na may binabayaran na vlogger na kumikita. Either through financial, or through access, or through kung ano man yung binibigay. Kasi si Digong, notorious na lahat ng mga girlfriend niya is, well, kumbaga inaalagaan ng husto. Mga in terms of financial, bahay, negosyo, okay eh. Kumbaga anong ano, may, may kakayahan lahat eh. So, merong mga rumors na maaring yung girlfriend, eh, pinipinance yung mga vloggers, yung mga vloggers yung nag-aaway. Okay? So, siguro hindi natutuwa itong si ano, si, si Honeylet na, na kung ano man yung ginagawa sa dahig nung, nung mga ibang girlfriends ni Digong, allegedly. So, hindi ko alam kung saan umabot yung awayan na yon. Pero yun yung, yun yung sitwasyon. Eh, syempre, may mga ibang vloggers din, kampi din doon sa ibang girlfriend kasi dikit din yung kay Digong eh. Di ba? Dikit din sila eh. Kaya, eh, yun ang magulo. Kaya magulo <laughs> ngayon. Kaya tingnan natin kung saan pupunta. Eh, habang tumatagal, mas nagiging open eh. Mas, ah, ano magagawa natin? Ganun talaga. Girlfriend talaga. Mahal talaga eh. At, ah, tingnan natin kung saan pupunta tong issue na to. Kung lalaki pa ba. Mahirap kasi pag awayan ng ano eh. Kapag puso ba? Kapag awayan, pag awa, agawan ng ano eh. Agawan ng, ng lover boy eh. At ang ano dyan, syempre, eh, bukod pa dyan, eh, ang daming pera, ang daming, ang daming paghahatian eh. Di ba? Meron ng aspeto ng puso, may aspeto ng, ng pera, ng bulsa. So, yun ang, yun ang madugo dyan. And of course, kapangyarihan. O, so, yung iba, yun nga, yung mga ibang vloggers, inaaway yung mga ibang vloggers. Uh, tingnan natin, di ba? Pag may mangyari pa, i-report ko. Depende kung maraming <laughs> views to siguro. Tuloy natin. Pero nakakatuwa lang kasi yun, away-away nga ng mag- mga girlfriend-girlfriends. So anyway, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Bye-bye.